Hey, what's up, XB? Musta?
Ayos naman.
Ang tagal nating hindi nagkita.
Oo nga eh.
Okay lang ba sa'yo ma-interview kita? Part 2 mo.
Okay lang, sir.
Are you single or taken?
Single.
Single pa rin hanggang ngayon.
Single pa rin.
So, tanong ko, may nagugustuhan ka ba sa ngayon?
Meron po.
Uy, uy, sana all.
Sino tong napakaswerteng nagugustuhan mo?
Si BBL.
Baby L, shoutout mo na si Baby L.
Shout out, BBL. Ingat.
Sana all.
Anong nagustuhan mo kay Baby L?
Simple lang siya. Maganda, cute.
Nagkita na ba kayo?
Oo, nagkita na kami dito sa plaza.
Nagkaka-video call kayo ni Baby L?
Nag-video call kami kanina.
Anong feelings pag nakikita mo siya?
Masaya. Nakaka-video call ko siya.
Kinikilig ka ba kay Baby L?
Kinikilig naman, siyempre.
Paano ka kiligin?
Siyempre, masaya talaga. Sobrang kilig talaga.
Ah, sobrang kilig talaga. Kapag nakikita mo siya, anong nararamdaman mo?
Sumasaya ako pag nakikita ko siya.
Yeah, baby! Sa tingin mo ba may pag-asa ka sa kanya?
May pag-asa, siyempre.
Ilang percent to?
Sabihin natin 90%.
Naks, may 10 pa. Parang hindi ba pasado sa 10% na yon?
90% muna bago muna natin ibigay.
Paano mo nasasabi na may gusto siya sa'yo?
Siyempre, nung nagkita kami dito sa plaza, siya unang nagtanong sa akin kung ano daw tunay kong pangalan eh.
Lakas talaga naman, lakas talaga ng appeal ni XB Idol ko ah. May mga nagkakagusto sa'yo, si AJ Rebal daw yon. Ano, pasado ba siya sa'yo?
Malalampasin yung standard ko, pasado siya sa akin.
Naks, ang taas ng standards ng idol ko ah. Gaano ba kataas ang standard mo?
Standard ko na 100%.
Naks, yung mga ganun talaga. Oh, sa tingin mo, bakit tayo hindi nagugustuhan ng isang tao?
Siyempre, dahil sa tingin nila sa atin, parang minamaliit tayo kung ano-anong nakikita nila sa atin.
Bakit ka nagpapatuloy kahit sa tingin mo wala kang pag-asa?
Siyempre, lumalaban ako sa buhay para makita rin nila na yung minamaliit nila, lumalaban pa rin.
If ever, kailan mo masasabing tama na? If ever na hindi ka niya gusto?
Siguro, kung pagod na ako.
Pagod ka ng umasa?
Pagod na ako masaktan, pagod na ako umasa.
Oh. If ever na mapanood to ng crush mo, ano yung gusto mo i-message sa kanya? Kay, ano, Baby L?
BBL, pagpatuloy mo lang pag-ano sa magulang mo. Nandito lang ako palagi para sa'yo. I love you.
Naks talaga, napaka-sweet ni XB. Sa mga tulad mo, XB, ano yung gusto mong maipayo sa ibang tao? Sino ba talaga si XB at gaano ba kabait itong batang to? Mabait ba to si XB?
Sobrang bait. Hindi tayo nag-aarbyado ng ibang tao. Hindi tayo nag-ano ng kapwa natin.
Yung mga content na ginagawa mo ba, ano ba yon? Para pagpapasaya lang ba ng mga tao yon?
Yung ginagawa namin content, hindi yung kabastusan. Ang nais namin, marami kami mapasayang tao.
Nice one. If ever na mapanood to ng mga tao, anong message ang gusto mo sabihin sa kanila para kapulutan ng aral yung katulad mong XB ng Biñan?
Ito masasabi ko lang sa inyo, huwag kayong manghusga ng tao na hindi nyo alam ang pagkatao. Tignan muna ninyo yung sarili nyo bago kayo manghusga.
Nice one. Napakagandang message. Thank you, XB. Boom! Yeah!